Mga bulaklak nagsi ano na kasi mag-spring na. So yung mga yan, magiging ano na rin yan, mamumulaklak din yan. Yan. Meron na siyang mga bulaklak. So ayan, sa ganda ng weather ngayon. So pupunta tayo ngayon sa ating mailbox. So bubuksan natin yung pasi. Check natin kung anong laman ng mailbox. Kasi bawat bahay kasi dito is merong mailbox. I-check natin kung merong laman. So ito pa lang ating mailbox. Yan. So number 21 tayo. Ay, number 12. Ayan. Number 12. Tingnan natin kung may laman. Ayun, may laman nga siya. Jerwin Baptista. Ayan. So, ito yung mga laman ng ano, laman ng aming mailbox. Yan oh, si Ramil. Hi, Ramil.
Hi vlog, welcome to my life.
<laughs>
Ako'y napakong dire, gabi atay na. Agoy. Sangit dong.
Nasangit?
Kuya, mahadlok ko di gini man siya matumba.
Di na siya matumba. Mas matumba pa inyong relasyon.
Animal ka.
<laughs>
Hirap kumita, Brad.
So struggle is real.
Struggle is real talaga. Mabuhian mo ron. Uy.